Hello mga Mars! Ayan, pupunta na naman ako sa aking, ma- sa aking part-time job. Kasama ko ang aking bunso dahil wala siyang pasok. Gusto niya sumama mga Mars. Ayan, tuwang-tuwa ang person. Inaabangan talaga niya yan mga Mars ang uh, araw ng Sabado para makasama yan siya sa aking part-time job doon sa aking trabaho sa Villaroma. Kaya pala nagtaka ako kanina, nauna nang nagising kaysa sa akin. Tapos, ginising niya ako, sabi niya, "Mama, kakain na ako." At tapos na niyang maligo, sabi niya, "Mama, kasama ako ha." Ay, Diyos me, mga mamshi. At syempre, tuwang-tuwa naman ako. Akin naman ang sinama. Kaya ayan, naglakad na kami papasok po sa aking uh, uh, pinagtatrabahoan. At ayan, ngiti to the max ang aking kasama. At syempre mga mamshi, pinagbigyan ko naman. Ayan na nga, at ako'y uh, pababa na at siya naman ang nagbibideo sa akin. Ay, tingnan nyo naman mga Marcy ang aking binti. Sa lalaki na ng aking mga binti sa kakalakad. Parang naglalako ako ng tinapa. <laughs> Ah, syempre mga mamshi, ayan, akin ang uh, uh, binilisan. Sabi ko kay Bunso, "Bunso, bilisan na natin na tayo may gagawin pa." Syempre, dali-dali naman yan siya kasi magsuswimming yan siya eh. Yan ang gusto niya, kaya sumama yan siya. Ay, talaga naman tong anak ko na ito.